Magandang gabi na po mga FarmVin. Tayo po ay simula ng luto ng pinangat po para bukas po yan. Tayo po ay may Christmas party po sa bayan po bukas sa tabing dagat po sa mataas na bato. Ang sabi nga po nila ay kanya-kanya pong dala, ay di ang ating dadalhin ay ano po, gabi, pinangat po. <laughs>
<laughs> Sabi ko daw, sila nag-post.
Ano? Oo.
Akin po, pizza, akin, spaghetti, akin, pansit, yung kanya, delikado.
Oo. Oo. Anong iyo?
Sabi ko daw, pwede po bang gabi?
Anong sabi sa GC?
<laughs> Ay, oo, masarap yun.
Ayun, kaya po ito ang ating lulutuin, pinangat po. Tapos si Mami po ay nagayak na rin po dito. Nagluluto po ng ano.
Sinukmani.
Sinukmani, kabak pa lang po yan, may kalahati pa po mamaya.
Ibang flavor.
Ubi po.
Ayan.
Ito po ay chocolate flavor. At yung kalahati din ni mamaya ay yung pong ubi flavor. Yan.
Invento po.
Yan.
First time kong ginawa.
Oo. Kaya po umorder na kayo ngayong papasko kay Mami.
Masarap. <laughs> Tutulungan mo ako ha.
Oo. Yan. Ngayon po ay magsasalang na po si Mami ng luya, gigilingin po. Yung dati po puro ano po manual tayo, yung na ano, yung kinukudkod po, ginagayat, oh, yadyad.
Gagayat. Yad-yad.
Ngayon po, may nabili nga po tayo ng ganito, yung mas madali po. Minimixer po niyan. Di durog na durog po. Tapos may gata po tayo dito, yung malapot, unang gata. Pagkadurog po, dito natin sasalin. Lalahukan po natin ng sardinas, ito po. Oh. Bali tatlong lata po. Yan. Ligo, tsaka po itong ano, galing kay ano ito, kay tita.
Andaran ko na to.
Ano?
Mercy ata yun.
Yan.
Kay Tita Mercy nga.
Yan po, oh. Double Q. Ano yung double Q yun?
Brand!
Ay, brand po. Yan.
Game.
Yan. Go, go, go. Yeah.
Ay, ang ganda.
Ganda.
Pahinga ko ng ano.
Ang ganda po, oh.
Tsara.
Durog na durog yan, oh. Saglit laang po. Nagiling na nga po itong ating mga panlahok po. Ating ilalagay na po sa gata po. Yan. Hindi na po tayo nahirapan. Marami po ito. Yan, oh. Durog na durog. Eh sana po kanina tayo magawa. Tanghali ay tayo po nag-spray pa. Tsaka po naghulip ng sitaw po. Padalawang hulip po yung sitaw. Hindi pa nga po natapos, naubos po ang ating binhi. Eh, sabi naman ni Mami, ay kung anong meron pong binhi dito sa atin, yun na lang pong ating ipupuno. Yung bigay ni tita.
Bukas po ay ano. May pasuyungan na rin.
Oo.
Christmas party po ng mga pangulo po.
Ay, hindi pa nasaid, ano?
Ay, kaya tayo po yung magluluto na rin. Uy, laki ng ano pala nito, sardinas.
Oo.
Galing ibang bansa po ata rin.
Mm. Meron pa, oh.
Salamat po kay tita.
Sa kutsara.
Tita Mercy.
Oo. Iwanan mo pala yung kutsara mo dyan.
Meron.
Hmm.
Yan. Tapos asin po. Yan. Dalawang sardinas pa po. Para mas malasa po.
Uy, panglagay sa asukal. Parang aawas.
Hindi. Para mas malasa po. Yan. Tayo po tuloy ang trabaho dun sa kabilang ilog sa ating taniman po. Yung dalawa po ay pumasok din po kanina. Asukal po. Kontra sa ano daw po ito.
Sa kamot.
Kamot.
Yung suka ay para sa ano.
May suka ba ito?
Hindi pa. Mamaya na sa labas. Para hindi mapanis agad yung ano ng suka.
Dalawang kutsara may ano, asukal. Pwede na.
Oo.
Kaunti pa.
Tikman mo kung ano lasa.
Yan.
Titikman mo ng konti kung may lasang asin.
Kailangan po ay hahaluin natin. Natikman na po natin mga FarmVin. Okay naman po yung alat tsaka po tamis. Kumbaga po ay tama na. At tayo po kumuha ng buli kanina doon sa niyugan po ni Itay. Nung nakaraan po nagawa tayo ay ano, straw po. Ay masama po yung ganong straw. Plastic po yun eh. Kailangan ay yung ganito pong ano, native. Buli po. Hindi ko alam kung ilan po ari. Parang may 15 po. Malalaman natin mamaya. 15 balot. Magpapalaman na po tayo.
Uy! Ang sili, nagkuha ka?
Meron dyan. Nasa kaldero.
Ang title mo.
Ay, ano.
Ano, tuturuan kita ng title mo. Pinangat, handa sa Christmas party. <laughs>
Mali. Mali po ang diskarte ko. Kailangan po ay ano, ito.
Bakit?
Yung ito pong may ano, may uka sa akin, sa atin po.
Baligtad, yan. Sa iyong harap.
Opo. Tapos ito tupi.
Dapat ka hindi ba tinatanggal sa inyong ganon?
Yung buntot sa ay hindi na.
Kay Lola tinatanggal yun.
Yung buntot po dito, yung dulo, dyan po sa palayo.
Awan ko nga bakit tinatanggal yun.
Pero kakabigin mo po pa iyo. Yan, tatlong ano laang po. Tupi, dalawa laang po. Yan oh.
Lalagyan pa ba ito ng dahon ng saging? Hindi na ano.
Oo. Nasaan na?
Ay, wag na. Ito yung...
Hindi, mahirap tabing bukas paglilipat mo sa tupper.
Hindi, madali man. Hindi makapal naman ng ano eh.
Bahala ka. Ay, di dito mo ang buhol para ang buhat ay din sa ilalim.
Ang buhol ay sa ibabaw.
Dito sa ibabaw na yan.
Ay di ganito.
Oo.
Yan.
Para pag binuhat, makapal yung ilalim.
Yan, dublihin po natin. Mahaba naman po.
Hindi maliwanag yung vlog mo, ano?
Yan. Si ate nag-iilaw po. Nakaisa na po tayo mga kaparmbin. Puputulin po natin. Sino yun?
<laughs> Si Bunso mag-iisa.
Bakit?
Nanonood.
Yan.
Ligaya, ligaya eh. Sulo.
Si mami po ay nagluluto pa ng isa, yung kalahati nito. Ay di mamaya po tayo magpapakulo. Kailangan po nakulo ang gata ay bago ilagay po ito. Naalala ko nga pala, ito nga pala nalagyan ng asin. May pasuyo ng asin niya.
Alin?
Si tatay naglalagay ng asin sa ganda rin para may lasa.
Bakit? Ah, sa pagitan. Nasaan na yun?
Yan.
Ah, doon sa pagitan.
Nakikita ko nga pala may asin.
Dito sa pagitan.
Oo.
Konti lang.
Maglalagay po kayo ng asin sa ganito po. Yan. Kaunti lang po, kumbaga po paambon laang. Yan. Depende po sa inyong ano, palaman, baliktad dapat pala eh.
Bawat lugar naman may kanya-kanyang diskarte ng pagluluto.
Opo, may kanya-kanyang diskarte po sa pagluluto. Di ari lang po sineshare namin sa inyo.
Yung alam mo.
Yung alam po natin. May gawa ng may mas magaling pa sa atin po ay sa ibang lugar.
Eh di syempre.
Oo nga po.
<laughs> May sadyang, lalo na yung mga maglalako, ano.
Ay oo, kumbaga po sila ay ano na.
Perfect. Ay!
Veterano na. Ano yun?
Yung pusa ata.
Bakit?
Hinabol. Wala na kainan na yun. SK. Ay, hindi na yun.
Ha?
Init.
Naayun na sa SK. Wala ko si Mami oh.
Nasa isang pusa?
Ayun.
Yung isa?
Yun nga ang pinagat.
Ano, nasa na?
Nakatakbo. Nakatakbo ata.
Nakadalawa po tayo mga kaparmbin. No? Ayan. At mamaya, tayo po magagawa din ng buko salad po. Kumuha din po ako ng mura po. Nakatuwa po yung akin na kunin ng mura. Isang buwig po, 15 piraso.
Nandun yung sa malapit sa...
Na mura sa may harapan po ng ating ano, babuyan po.
Nandun yung lukot eh. Ano?
Maganda po talaga yung ano, may lukot po.
May lukot. Nabubuo ang ano.
Sila po nagpupulinit nun ay.
Ano?
Muning!
Ganyan bagay nakita ko sa aso natin.
Nasa isang muning?
Yung naninitnit ng ano, dugo. Siya maliit.
Nasa isa?
Ayan.
Baka yung dinali niya. Sige nga.
Ayan.
Ayan no? Hindi.
Dalawa.
Yung isa. Ang ganda ng pagkasaing ko.
Yan po. Nakatatlo na po.
Hindi malabo.
Last ball na po mga FarmVin. Bali, pang 15 piraso po ito. Natsambang kuha tayong hula kanina. Ako ba nagsabi ng 15 nga? Hindi. Yun po, 15 po.
Ako be?
Yan. Yeah, yari na rin. Magpapakulo lang po tayo ng gata mamaya. Are po. Oh. Tapos ito ating ilalagay na po. Hindi pa lang po tapos si mami ay.
Dali na.
Yung kabak po nung ano. Yan, yari na po.
Ay, sarap.
Oh. Chocolate.
Sinukmani, chocolate flavor. Ito po ay, ano, anong tawag dito? Patsambahan. Pero masarap.
Sa ibang lugar ay ano yun, Biko. Ibinuhos na po ni mami ang kabaak. Violet. Oo.
Hindi, hindi, hindi. Yan iusos. Mamaya akong bahala.
Tigkalahating isiyaan.
Hindi. Kalahating salop lang yan lahat.
Ay, kalahating salo po.
Ang dami, ano.
Ang dami oh.
Ang ganda nung ano.
Violet.
Shout out, tita. Pagluluto kita ng ganito. Pag kayo po'y pumunta din eh. Ari po'y special ang timpla. Ay, ari po'y may gatas.
Maglalagay na po tayo ng gata po.
Ay, sarap nun. Walang toya?
Meron. May.
Panibagong timpla po sa ating gata.
Ano yan, de?
Luya at saka po bawang. Lagyan po natin.
Pinangat.
Lalagyan po ulit ng asin. Nakulo na po mga FarmVin. Maglalagay na po tayo.
Ma? Ma?
Ah. Ano asa? May tubig na, uminom ka na lang dyan.
Ano yan, ma?
Yeah. Ayos na ito.
Hindi naman ako.
Maya-maya ito'y yari na.
Ako.
Sakto lang po pala ito. 15 piraso. Yan. Mamaya po yan ay hupa na yan. Update po tayo sa ating niluluto. Ayos na po mga kaparmbin. Talagang naiga-iga na po. Oh. Maya-maya po ay pwede na yan. Lagyan po natin ng sariwang sili. Yan. Para mas sumarap. Yan. Para po yung tira natin na palaman. Lalagyan na po natin. Ay lalong sumarap. Oh. Ay sabi nga ay pagka rin naiga-iga, ihanda mo ng bahaw. Iya. Yan ang sarap. Luto na po itong ating pinangat po mga FarmVin. Kakain naman po tayo. Ilabas nyo na po ang bahaw mga FarmVin at tayo po sabay-sabay na. Yan po oh. Yan po. Kain po. Ate, kain na. Kumain ka na anak. Ikaw, may kain na.
Mm. Ikaw.
Kain ka na. Tamang-tama, bahaw pala rin ating ano. Maghugas na po ako ng kamay. Nagkain na po ang mga bata. Ay, inantay ko nga lang po aray. Talagang sarap po. Ito po yung ating ano oh. Mura po. Ito po ay 15 piraso. Yung nakuha nating mura oh. Ate, kain na. Ito mo anak. Yan. Salamat po. Ate, kain na anak. Sili. Kain po. Ang sarap po. Ano po yung biko oh. Luto na rin.
Tama po yung kanyang lasa, yung alat. Ah. Tama-tama lang po. Pati po yung lain na may alat, may lasa. Tapos yung gata niya, ayos po. 6 na kabuo po yung ating iginata. 7 piraso po yung aking kinuha na niyog. Yung isang kabuo po dito sa kabila natin ginata sa biko. Ah, ito. <laughs>
May ano ka pa ha? May taga-ilaw ka pa ha? <laughs> Magkano sweldo mo dyan?
Sa ate.
50 pesos.
50 pesos? 50 pesos isang araw?
50 pesos every day.
Every day.
Wala naman po ako na naramdaman sa liig. Masarap po pala yung ating lain doon sa may taas, may.
Saan?
Yung sa may taas nung ano, nung talungan dati.
No.
Doon ako nanguha ah.
Ay, oo. Dati naman yung ginugulayan.
Lalagyan na po ng mga prutas yung ating buko. Magagawa na po tayo ng buko salad. Ito po yung malamig na. Kanina pa po ito. May isang oras na po sa rep. Yan po. Oh. Gatas po. 2 lata na Angel. Ayan, ang sarap. Nahulog ito cellphone dyan, no? Langoy ito. Gatas po uli. Ay, gana rin po sa probinsya, mga kaparmbin, kapag ka may ano, tanim na niyog. Ano yan, may?
Nestle cream.
Nestle cream po.
Wow! Magtira ka na.
Eh, kahit po naman tuwing makalwa po mag ano eh. Maggawa ng buko salad po.
Kaya lang, wala akong panlahok. <laughs> Pag walang panlahok.
Ay, kapag po walang panlahok ay gatas lang po yung nagkakaari na.
Bear Brand.
Bear Brand po iya.
O di tayo may ano bukas, may dadalhin po ano. Ito po ang ating dadalhin. Buko salad po. Itong biko. Ate, oh. Pailaw. Yan. Tapos yung pinangat po, ito po yung ating iaambag sa kanila. Yung iba daw po ay ano, nagkalamay pa ata ano.
Nagtitikim yung nagawa.
Si mami po, matimos na.
<laughs> Matimos na sa mapakinggan.
Matangos.
Buti ba naman kung sinabing matangos yung ilong ko?
Matimos po, at titimosan na po rin ginawa po ni mami ng buko salad. Kain po mga FarmVin.
Parang antimos. Timos ay ano?
Timos.
Babawasan? Pupuhusan?
Titikman nga ay. Comment na nga lang po kayo kung anong timos po. Bonso!
Sayang.
Sayang daw. Anak, buko salad!
Kaunti lang. Gawa ng ano po eh. Ramdam ko pa yung pinangat.
Isang tali ba naman nakain?
Hindi, may kalahati pa dyan. Totoy, si kuya po yung tulog na. Ate.
Anak ko, matamis. Ano mo ba?
Sabi ni Father.
Ano mo plato?
Plato ito kay Nini. Ang laki naman.
Sarap.